Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin.
Ikaw, napasimangot si Lily nang banggitin ni Ashton ang tungkol sa kanyang marriage proposal. Huwag mo na itong ituloy dahil hindi pa ako divorced. Kahit na isang talunan si Daryl, nagsumikap naman ito para gawin ang walang katapusan nitong mga gawain sa bahay. At agad din itong nakakatanggap ng walang awang mga sermon mula sa kanila sa sandaling magkamali ito ng kahit kaunti sa kanyang mga ginagawa, pero hindi pa rin niya nagawang magreklamo rito. Maging ang aso ay mayroon ding damdamin, paano pa kaya ang tao? Nagawa siyang pahiramin ni Daryl nitong nakaraan ng 5 milyon para maibangon ang kanilang kumpanya. Maliban pa rito, ginastos din ni Daryl ang ilang taon niyang ipon para makaiwas sila sa kahihiyan ng magyabang si William sa Oriental Pearl Hotel. Buong puso siyang tiningnan ni Ashton. Ano bang mayroon kay Daryl na wala ako? Isa siyang talunan. Huwag kang magalala, maghahanda ako ng magandang regalo para sa birthday ni Grandma para batiin siya ng happy birthday. Siguradong magugustuhan niya ito. Magpo-propose ako sa tamang oras, kaya siguradong hindi ito matatanggihan ni Grandma. Walang pakialam, hinigop ni Lily ang kanyang kape. Napakastrikto ng naging mga rules sa mga Landon, at si Grandma Landon lang ang may final say sa lahat. Kaya sa sandaling magustuhan nito si Ashton, siguradong utusan nito si Lily na makipag-divorce kay Daryl. Talunan din ang tingin ni Lily kay Daryl pero hindi naman tumigas ng tuluyan ang puso niya rito. Sa bagay, 3 taon na silang kasal, kaya hindi niya masasabi na wala siyang nararamdaman para rito. Matanong nga kita. Biglang nagsalita si Lily. Ano yon? Sige, magtanong ka lang, Lilibud. Tungkol ito sa pairs ng Worship of Crystal. Hindi mo naman ako binigyan ng orihinal na pairs nito, hindi ba? Hindi maiwasang itanong ni Lily. Nagagalit ako sa sandaling nababanggit mo ang tungkol dyan, Lilibud. Buntong hininga ni Ashton habang bumabagsik ang mga mata nito. Imitations lang ang pares ng mga sapatos na ibinigay ko sa iyo, pero nagkakahalaga na ito ng $300,000. At nagawa itong itapon ng talunan mong asawa. Nakita kong nasira niya rin pala ang mga ito nang iuwi ko ang ibinato niyang mga sapatos. Nakinig si Lily sa mga reklamo ni Ashton at napakagat na lang sa kanyang labi. Ang tinutukoy ko ay ang orihinal na pairs ng Worship of Crystal. Hindi ba ikaw ang nagbigay nito sa akin? Mahinang sinabi ni Lily. Ano? Napaatras dito si Ashton. Ang una niyang ginawa ay ang mapatingin sa ilalim. At nakasuot nga rin si Lily ng isang pares ng mamahalin at eleganteng high heels. At ito ay walang iba kundi ang Worship of Crystal. Dito na napanganga si Ashton habang tinitingnan ang suot na heels ni Lily.
Parang ibang level ang itsura ng orihinal na pares ng Worship of Crystal maging sa isang high-grade imitation na nagkakahalaga ng 300,000. Maaaring lalaki rin si Ashton, pero alam niyang orihinal ang heels na yan. Mukhang mas lalo pa nitong pinaganda ang sinumang babae na magsusuot sa mga ito. Gulp! Napalunok si Ashton. 30 milyon. Ang isang pares ng orihinal na Worship of Crystal ay nagkakahalaga ng 30 milyon. Sa sobrang espesyal nito, 99 pares lang ng Worship of Crystal ang ginawa sa buong mundo. Kaya hindi ito mabibili ng kahit na sinong may pera nang walang koneksyon sa mga taong may access sa mga ito. Ikaw ba ang nagregalo ng pares na ito sa akin? Nagpupumilit na tanong ni Lily. Hindi na siya makaisip ng kahit na sinong magbibigay sa kanya ng ganito kamahal na bagay. Marami ngang mga lalaki na nanliligaw sa kanya, pero sa totoo lang, alam din ni Lily na hindi gaano kayaman ang karamihan sa kanyang mga manliligaw. Maaaring mayaman nga ang mga ito, pero hindi sila gagastos ng 30 milyon para lang sa isang regalo. Paano naman si Ashton? Kahit na bagsak na bagsak siya ngayon matapos itigil ng mga Darby ang kanilang suporta sa kanya, hindi pa rin magkakamali ang kanyang mga mata pagdating sa detalye. Kung tama ang kanyang iniisip, siguradong may nagbigay ng pares na ito kay Lily, pero hindi ito nagpakilala sa kanya. Haha, may mga tao pa pala na gaya nito. Mga misteryosong tao na nagreregalo sa mga taong gusto nila. Haha! Kung ayaw mong ipakilala ang sarili mo, edi ako na lang. Natuwa rito ng husto si Ashton. Inalis na niya ang lahat ng natitira niyang konsensya at ngumiti na parang nahihiyang manliligaw. Hahaha, nahuli mo rin ako sa wakas, Lilibud. Ako nga ang nagbigay ng mga ito sa'yo. Ah. Talaga? Nagtataka siyang tiningnan ni Lily. Pero bakit hindi mo pa ito inamin noong tinanong kita noon? Kinamot ni Ashton ang kanyang ulo at sinabing, "Hindi naman sa gusto kong itago ito sa'yo, Lilibud. Natatakot lang ako na baka sermonan mo ako sa sandaling sabihin ko ito sa'yo." "Bakit naman kita sisermonan?" tanong ni Lily. Buong pagmamahal na tumingin si Ashton kay Lily. "Dahil alam kong gustong-gusto mo na magkaroon ng mga heels na ito. Binili ko ito para sa iyo, Lilibud, pero sigurado naman ako na alam mo rin na nasa 30 milyon na lang ang halaga ng aming kumpanya. Ito ang dahilan kung bakit kita binilhan ng high-quality imitation noon. Pero naramdaman ko na hindi mo gaanong nagustuhan ang mga ito." Nilabas niya ang kanyang cellphone at pinindot ang screen nito ng ilang beses at sinabing, "Kaya napagdesisyonan kong ibenta ang aking kumpanya para bilhan ka ng orihinal na set ng heels. Nag-aalala lang ako na baka sermonan mo ako matapos maging tanga. Pero, Lilibud, ikaw ang pinakaimportanteng tao sa puso ko.
Hindi naman ako tanga. Mahal na mahal lang kita. Kaya gagawa at gagawa ako ng paraan para maibigay sa iyo ang mga gusto mo dahil mahal kita. Ibinigay ni Ashton ang kanyang cellphone habang nagpapaliwanag. Isang picture ang makikita sa screen ito, ito ay ang kontrata ni Ashton para umalis sa kumpanya. Natawa si Ashton sa kanyang sarili. Dahil kahit na totoo ang kontratang ito, ang totoong rason kung bakit niya ito natanggap ay dahil sa pagpapaalis sa kanya ng mga Darby na siya ring nagsabing hindi na siya makakabalik pa sa kumpanyang ito. Hindi pa rin alam ni Ashton hanggang ngayon kung sino ang kanyang nabastos at kung bakit siya biglang pinaalis ng mga Darby. At wala rin kaalam-alam si Lily sa kahit na anong tungkol dito. Kaya naniwala siyang ibinenta talaga ni Ashton ang kumpanya para bilhan siya ng orihinal na pairs ng Worship of Crystal. Kahit na hindi naging romantic ang nararamdaman niya kay Ashton, naantig pa rin ang kanyang damdamin noong mga sandaling iyon at napatingin na lang kay Ashton. Ikaw, halos magdugo na ang mga labi ni Lily matapos niya itong kagatin ng husto. Bakit ka nagpakatanga? Hindi ako tanga. Agad na kinuha ni Ashton ang pagkakataon na ito para hawakan ang napakagandang kamay ni Lily. Handa akong gawin ang lahat para sa'yo, Lily. Nanginig si Lily. Kahit nakaantig-antig ang sandaling ito sa kanya, inalis niya pa rin ang kanyang kamay na hawak ni Ashton, at tiningnan ito ng may magkahalong nararamdaman. At sa huli ay kinuha niya ang kanyang bag at umalis. Tinitigan naman ni Ashton ang payat at balingkinitan nitong korte mula sa likuran. Makukuha ko rin ang babaeng ito. Napangiti ng bahagya si Ashton habang ini-imagine ang makapigil hiningang katawan ni Lily. Sa Moonlit River Bar. Napakatagal na panahon na rin ang lumipas mula noong huling malasing si Daryl, at nawala na rin ang kanyang kontrol sa sarili ngayong araw. Marami-rami pa rin ang nagagawa mong mainom, ikalawang Young Master. Sinabi ni Samson habang itinataas ang kanyang wine glass. Huwag niyo na akong tawagin bilang ikalawang Young Master kahit kalian. Tumingin si Daryl sa kanyang paligid at ibinaba ang kanyang wine glass. Hindi ako sanay na tinatawag akong ganyan. 3 taon na ang nakalilipas ng pangunahan ng kanyang hipag ang pagpapatalsik sa kanya sa kanilang angkan. Kaya mula sa puntong iyon ng kanyang buhay, hindi na siya komportable sa titulong ikalawang Young Master. At agad na napapasara na lang ng kanyang mga kamao si Daryl sa bawat sandaling maalala niya ang tungkol sa bagay na iyon. Nagawa niyang mag-invest noon sa Southeast Petroleum ng $8 million pero walang kahit na sinong nag-akala na tutubo ito ng ganito kalaki. Pero nagawa siyang sumbatan ng kanyang hipag na gusto niyang suluhin ang pera ng kanyang angkan, at dahil sa mga sinabing ito ng kanyang hipag, agad na itinakwil si Daryl ng kanyang angkan. Pero ang 8 milyon na yon ay mula sa sarili niyang pocket money na kanyang inipon para magkaroon ng sarili niyang pera. Alam din ni Daryl kung bakit ito ginawa ng kanyang hipag. Mayroong dalawang kandidato para sa pagkilala bilang ama ng kanilang angkan.
Una rito ay si Florian na nakatatandang kapatid ni Daryl. At ang ikalawa ay walang iba kundi si Daryl. Ginawa ito ng kanyang hipag para wala nang maging kalaban si Florian sa pagiging kinikilalang ama ng kanilang angkan. Kung ganoon, okay lang ba kung tatawagin ka na naming Mr. Darby mula ngayon? Tanong ni Wayne na gumising sa isipan ni Daryl. Tumango rito si Daryl. Sumama na naman ang kanyang mood matapos alalahanin ang kanyang nakaraan. Dito na niya nakitang papalapit si Emily. Mahina nitong sinabi na may gusto po sana akong sabihin sa inyo, Mr. Darby. Ano yon? Inubos ni Daryl ang inumin na kanyang hawak at tumingin kay Emily. Maaamin niya sa kanyang sarili na mas gumanda ang itsura ngayon ni Emily kung ikukumpara sa Emily na una niyang nakita noon. At naging sikat na rin ang itinayo nitong negosyo sa industriya ng cosmetics na mas nakapagpaganda pa sa itsura nito. Tungkol po ito sa inyong hipag. Sabi ni Emily sa kanyang tainga. Ano ang tungkol dito? Tumango si Emily at dahan-dahang nagsimula, nitong nakaraang taon, kumontrata ang inyong hipag ng isang tao na kukontak sa akin. Gusto niyang bumili ng isang piraso ng mga limited edition kong cosmetics. Matapos ko itong dalhin para sa kanya at makipag-usap na rin dito, hindi ko po sinasadyang mapansin ang napakataas niyang ambisyon. Napangiti rito ng bahagya si Daryl. Matagal na niyang napansin kung gaano kaambisyosa ang kanyang hipag. Bakit nga ba ito gagawa ng paraan para itakwil siya ng sarili niyang angkan kung hindi ito ambisyosa? Sa isang masiglang bahagi ng Donghai City, kasalukuyang naglalakad kasama ni Phoebe si Lily nakaalis-alis lang sa date nila Ashton. Ano na namang gumugulo sa iyo, Lily? Tanong ni Phoebe habang naglalakad sila palabas ng isang tindahan. Iniling ni Lily ang kanyang ulo at sinabing, wala lang ito. Sa puntong ito, punong-puno ang kanyang isipan ng kahit na anong tungkol kay Ashton. Hindi niya ma-imagine na ibebenta ng lalaking ito ang kanyang kumpanya para lang ibili siya ng isang pares ng heels. Siya nga pala, Lily, narinig mo ba ang naghihinanakit na cosmetics brand ngayon? Nasasabik na tanong ni Phoebe. Dito na nagkaroon ng interes ang nag-iisip na si Lily. Ito ba crown line ng Poesia Eleganza? Oh, oh, oh. Magkasabay na tumawa ang dalawa. Maraming iba't ibang mga topic ang pinag-uusapan ng mga babae, pero ang pinakainteresante para sa mga ito ay ang tungkol sa mga cosmetics o mga damit. At ang isang partikular na brand ng mga cosmetic na sumikat nitong nakaraan ay ang Poesia Eleganza. Malapit nang sumapit ang Valentine's Day, kaya nag-launch ang Poesia Eleganza ng isa pang series na tinawag nilang Crown Line.
520 sets lang ang crown sets na kanilang ginawa sa buong mundo. At ang bawat set nito ay nagkakahalaga ng $520,000 at itinuturing na pinakamarangya sa lahat ng mga cosmetic brands. Kaya sigurado na gustong-gusto ito ng bawat isang kababaihan sa buong mundo. Kahit na hindi ganoon kamahal ang $520,000, marami pa ring mga mayayaman ang nakipagagawan para sa mga ito kaya ang sinumang walang sapat na koneksyon ay walang kahit na anong tyansa para makabili nito.